Hello mga kapaps, magandang umaga at welcome back ulit sa ating panibagong <laughs> channel, Paps Rabbitry Philippines. So matagal-tagal din hindi tayo nakakapag-vlog mga kapaps kasi nga busy-busy po at nagtatrabaho po <laughs> tayo dito sa Japan. So ngayon pala mga kapaps, no, nandito tayo sa Japan at nag-ikot-ikot ako dito sa gilid ng ilog kasi nagbabaka sakali kung makakahanap ba tayo ng kuneho or rabbit. Kaso hindi nga tayo nakakapaghanap ng rabbit. So ang nakikita ko lang mga kapaps is yung sa likuran natin, sobrang dami ng damo. Oh, grabe. So naiinggit ako at nakakamiss din kasi nga dati nung nasa Pilipinas ako, siguro sa isang linggo, dalawa o tatlong beses ako nagkumukuha ng damo at parang nakakamiss din. So ngayon nakakita ako ng ganito, sobrang dami. Naiinggit ako mga kapaps, iniisip ko kunin ko eh, kaso wala na tayong rabbit dito. <laughs> Wala na tayong rabbit dito sa Japan mga kapaps. So hanggang tingin na lang tayo. Pero pagdating naman ng winter dito mga kapaps is na ano din to. Pagdating ng winter is namamatay din to mga kapaps, yung damo na yan. Kikita niyo yung mga kumpay na yan, namamatay din yan. At sisibol yan is pagdating na naman ng summer next year. So ngayon, September, paano na yan sila? Papunta na yan sila sa tanda at mamamatay yan sila pagdating na naman ng lamig. Kasi next month malamig na, October, so malamig na yan. At manglalagas na rin yung mga dahon ng mga puno at yung mga ganito, mga damo is mamamatay na rin yan. So next year pa yan sila sisibol. Kaya dito sa Japan mga kapaps, no, ang kagandahan dito kasi pag tumutubo yung mga damo, hindi nila pinapakialaman or hindi nila pinapatay or hindi nila pinapamawer or pinapalampas, lampas ba sa Bisaya, lampas manggod. So hindi nila pinuputol mga kapaps, hinahayaan nila yan kasi nga pagdating na naman kasi ng winter is ano yan, namamatay. At yung pagkamatay niya, yung mga dahon niya is kinikolekta yan ng mga Hapon or hinaharvest ng mga Hapon yung mga dahon nila at ginagawang pataba or ginagaling or parang o ginagaling yung mga dahon na yan at ginagawang pataba din sa mga next year na mga gulay. So ganun katindi ang mga Hapon mga paps, no, yung mga dahon na to mapapakinabangan nila pagdating ng winter, mabubulok yan mga kapaps. So maganda yun, maganda, no? So yun ang kagandahan ng ano mga kapaps, kagandahan ng pag ano nila dito sa damo nito. Grabe. Sobrang sobrang ganda mga kapaps, oh. Oh, naiinggit talaga ako. Naiinggit ako manood ng ano. Naiinggit ako manood ng mga dahon na yan. Sobrang ano, sobrang dami. Grabe. So yun. So yun mga kapaps, no, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat po. Bye bye.